Paborito nating tuyo, paano nga ba ito ginagawa? Halika't samahan niyo ako. Paano po ba ginagawa ang tuyo na mismong pinakapaborito po natin? So samahan niyo po ako dito sa aking vlog, sa Nick G the Vlogger. Let's G! Sino bang hindi makakakilala sa ating paboritong ulam na minsan ay tuyo, lalo na kapag ito ay sinamahan ng suka? Minsan pa nga, ito ang ulam ng mga taga-probensya at ito ang ulam natin kapag walang-wala na.
Kumain na kayo. Huwag niyong kamayin! Huwag niyong kamayin! Mapapanis! Kutsarahin niyo. Amoy mo. Huwag mo amoyin lahat, tiran mo kami. Yan? Isa ka pa, amoy lang. Wala na tayo para bukas.
Maraming ang nasasarapan sa atin kapag kinakain natin ito. Pero bakit ang iba?
Mga ate, ito na siya.
May mga tao ba talagang hindi sanay na kainin ang tuyo?
Bakit siya maalat? Maalat yung tuyo.
Yes guys, hindi nga maitatanggi na may kaalatan nga minsan ang ating tuyo. Dahil sa paggawa pa lang nito ay may halo na itong asin, patis at yelo. At dito naman sa lugar ng Kapunitan Orion Bataan ay ginagawa din ang mga tuyo. Mula sa pagkababad sa asin at patis at sa yelo at nilalagay sa malaking cooler na ito ay handa na ito upang ibilad kinabukasan. Kapag madaling araw, sinisimulan na ito ng mga nagbibilad upang hindi sila maabutan ng matinding sikat ng araw.
Hello po, magandang umaga po. Madaling araw po ngayon, ano. At nandito po ako sa may tuyuan at makikita po natin ngayon na maagang maaga po na piniprepare itong tuyuan o mga isda. Piniprepare po nila para po mamaya hindi sila maabutan ng init kasi po mamayang tanghali, no, masyado, masyado na siyang mainit kung ibibilad mo yung mga isda. Yun po, tingnan po natin, saksihan po natin kung paano po ginagawa itong tuyuan dito sa Orion Bataan po. Ayan po mga kaibigan, no, binababad po nila sa tubig. Hinango po nila at pagkatapos po binabad po nila dito sa tubig sa may banyera. Halos 1 hour po nila itong binababad, no. Ba kayo nagsimula po?
4.
4 a.m.
Depende sa lakas at laksik.
Alas 4.
Abay na.
Alas 4 ng maliwanag. So minamadali niyo po.
Depende sa
Depende pa rin kung gaano karami po yung isda po ano.
Depende sa karami ng isda.
Ayun, depende po kung gaano karami yung isda po na kanilang binibilad rito. Ayun oh. Kailangan po dito ng pasensya, kumbaga parang ganun po. <laughs> Kasi po medyo kailangan nyo pong ilatag ng maayos yung isda katulad po ng ginagawa po nila para mamaya pag dumating na yung init ng araw, so sakto po siya na yung pagkakabilad ng isda. So ayan, pinafile po nila sa may tinatawag po na cupping.
Matabang at masarap ang mga tuyo na ginagawa rito sa Orion Bataan dahil na rin sa ginawa nilang matagal na pagbababad sa banyera na may tubig at paulit-ulit nila itong binabanlawan sa tubig tabang upang mawala kahit papaano ang alat na mayroon sa ating isda. Matapos ibabad sa tubig ay tuluyan naman itong ilalatag sa kapil upang tuluyan ng matuyo pagdating ng init ng araw. Sa dakong tanghali naman ay binabaliktad ang ating tuyo upang maging pantay ang pagkakatuyo nito. Paano mo malalaman na tuyo na yung isda? Ganito, kapag pinisil mo yung ulo na lumabas ang utak nito, ibig sabihin hindi pa siya talaga tuyo. Kapag tuyo na ang isda ay sinasaysing naman ito.
Ito po guys, yung tuyo ngayon. Ito kikiluhan na namin kasi i-ano na, i-deliver na.
Oo. I-deliver. Babalutin.
Babalutin namin guys. Tapos magtali.
Tatalian.
Oh, 20 kilos guys.
<laughs> Ayan, 20 kilos.
20 kilos lang po to.
Bawat box, di ba?
Bawat isang box, 20 kilos.
Saan nyo po hinahatid po yan? Pagka dinideliver nyo na.
Hindi, may buyer dito pupunta.
Ah, may buyer na pupunta.
Oh, minsan ihahatid nila dyan sa labas lang ang tuyo kasi may buyer na dyan, nakaabang.
Okay, yung pala yun. <laughs> Maraming salamat po sa inyong sulit na panonood at sana'y huwag niyo po akong kalimutang i-like at i-subscribe sa aking YouTube channel at sa aking page. Ako nga po pala si Nick G the Vlogger.